Yan, binili ko 3 pirasong mangga at saka ito hinog na. Yun, hilaw. Balatan natin, guys. Balat tayo. Sarap to, may sawsawan toyo. Lagyan ng konting sugar. Kabalat na ako. Nabalatan ko na yung tatlo. Balatan natin to ulit. Mangga. Yan. Ang tamis nito. Wow. Tapos nito, huhugasan. Tapos, hihiwain. Hugasan natin. Tapos hiwain. Ano kaya masarap na sawsawan dito? Ayan na. Tapos na. Hugasan na natin. Eh, hugasan na natin. Ayan. Ayan na, malinis na. Hiwain na natin. Kain tayo. Sarap, oh. Hindi ko maano to, guys, oh, buto. Maano kasi yung balahibo. Maano yung balahibo niya. Marami. Nahirapan ako. Ayaw na matanggal. Ayaw na. Manggang hilaw ulit. Sarap. Pinagsama-sama ko na paghiwa. Isang kainan lang. Ayan na guys, lalagyan ko yan ng toyo at asukal. Ayaw nyo naman yung hinog. Ayan. Sarap. Tanggal yung mga buto, oh. Ayan na guys, may toyo na siya. Toyo lang yan at saka asukal. Sugar. White sugar. Halo-haloin. Kasi baka hindi ko kaya ang asim nito. Ang asim kaya nito. Sarap, oh.
Babad natin para kahit papano itatamis siya. Ayan, ayan na.